Sa tingin nyo guys, saan nanggagaling tong tubig na to? Grabe ang lakas oh. No? Saan kaya galing yan? Oh? Saka malinaw yung tubig niya oh. Ang lakas nito oh. Ayan oh. Oh. Ang lakas ng tubig oh. Saan kaya nanggagaling tong tubig na to? Oh. Kita niyo yan guys. Napakalakas ng tubig oh. Yan oh. Oh. Saan kaya yan galing? Oh. Ito oh. Ang lakas ng tubig na to oh. Saan kaya galing to? Hmm? Yan guys oh. Ang laki oh. Lakas ng tubig oh. Ano yan guys? Ang lakas ng tubig oh.